Mayon. Mm -hmm. mm -hmm. <laughs> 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 Yan ang kuwat papa mama. Um, mama. Sino ka rupay kaya mo? Papa. Oh, <laughs> yun pa yung pang na na nakanyam. Um, um, Ayoko man tubig ko ba gano'n? Katurturo gulo-ulo. pa. <laughs> <laughs> Dok? Um, Pink ilo. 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 Ay, ilo. <laughs> <laughs> Ano yeah, it. yeah. yung ni mama nun? Ilong raon. Ilong. Bado lulungay? Um, white. Oh, yeah. Nagiging. Like Very good. Di ba ang dam niya kulay na taba Um, brown. Brown. Young lady nga. <laughs> Very good ah. Yan ang mga nga ba Um, nagko-press price. Ano yung umut ni mama mong kanaw? <laughs> no. <laughs> no check na natin. Yan ang umut? Papa o mama. Uh, mama? Mama. Mama. <laughs> <laughs> <Si laughs> la Un-check vlog na ko ni Papa. Kapit <laughs> ka, oh, bang mong kumat. Oh, ang vlog ko ang bababawd siya kung mama. Oo, ang mga bababawdan ni Papa. Well, pero you. ni Mama, bababawdan na ka. Sino ka rong kaya-kaya mo ako? Um, ang Papa. Oo! Ang kata ni Rose. Bawon na ka ni Papa, ma'am? Oo. Oh. Hindi pa yung babawon na na kanya. Ma'am, kaya um, ka man tubig ko ba gano'n? Oo! Pangkamat! Pangkamat, Gerard!

Anh sáng anh bay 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 Ikaw 'yung mo ko na di cake. Kagad yo papa sa jam. Sino tinatayuan lo? Lo ko Hello guys, kanaman. Hello guys. Okay. Welcome to my vlog. Welcome to my my vlog. Vlog. <laughs> <Laba. laughs>